Par, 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 itong gabing to, tandaan nyo, dito naging isang daang libo. Okay, one, two, three.
Ganung yat. Pira. Parang ikaw lang nagmamaneho. Pamira ka. Basta tama nyo.
Ano na?
Hindi ba mag-
Oh! What's up mga ka-geng-geng? So welcome sa isa na naman nating video. And for today's video guys, ay susugod ang Team R T V Geng sa Newport City. May dadalawin kasi kaming mga tropa dito. Medyo matagal-tagal na kasi kaming hindi nakikita-kita. So napagpasyahan ng team na sugudin sila ngayong gabing ito. Shoutout nga pala sa'yo, Tol A. Tortona. And para sa hindi pa nakakakilala kay Tol A, siya nga pala ang producer ng Team R T V Geng. Kaya naging Geng Geng ang pangalan natin dati guys dahil sa kanya. And shoutout na din kay Jeraru sa jowa ni Tol A. And syempre shoutout na din sa balikbayan natin na si Whoopman, fresh from Japan. And diretso na tayo sa video at pagkatapos namin kumain sa Songdo Woon Macapagal, ay dumiretso na agad ang team dito sa Newport City. Dahil dito tutulog ang geng sa Marriott Hotel. So tara mga par, samahan nyo kami sa isa na naman nating trippings and adventures.
Wow!
Let's go!
Ha? Lang yung Mario dito sa... Wala sa room eh.
Ala Resorts World, oh, yun.
Room key.
Okay, Art.
Room key. Four.
Ang dami mo nabasang Marriott na ngayon, patay ka. Parang tawag ka din.
Yun. Oh, hindi kami! <laughs> Tawa-tawa yung dalawa eh. Oh.
Parang dito din tayo dati, no?
Kasi king size bed lang yung inano ko.
Ay, hindi pala.
Okay lang yan.
Ay, sa'yo na kaya.
Bata pa si King mamaya.
Opo, hub- ano?
Kasi ako ngayon, Gcash.
one K.
Sasama pa. three K na kami dito.
Tig three K na kayo dyan.
Wow.
Ang lakas nyo naman.
two K.
two H lang ako ate. <laughs> Ano tayo? Meron lang tayo ng dalawang to.
Bawal yung Gcash.
Sige, babalato na lang tayo. Babalato na lang kami. Ayaw nyo kami pahiramin eh.
Gcash na dapat.
Yo guys, punta kami sa magkakasino trip. Magkakasino trip niyo mga tropa, no? Kasi bawal doon ang video.
Ito na ba? Pwede mahiga ka.
Ano?
Pwede na mahiga.
Ano na? Kung di tayo sa huli. Oh. Nakatulog, nakatulog si Noy.
Ang galing! Ang galing!
<laughs> Ang lambot, ang lambot naman talaga eh. Pag, pag, pag ano, tinutungtungan yun.
Wow.
Napa, napan, napansin mo din pala yun?
Kita ka doon.
Oo. Tsaka sa vlog, sikat ka na bukas.
Punta ka na si Tete pa.
<laughs> Para naman may shock eh, di ka pag ginaganon eh, ang lambot. Par, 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 itong gabing to, at tandaan nyo, itong anim na libong to, dito naging isang daang libo. Ngayon nyo lang mararanasan to, kaya, okay, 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 team, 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 team. Okay, one, two, three, who's? So, mamaya na kayo, bawal dito ang video.
Kala mo tig-isa bad video.
<laughs> Bawal ang video, may ano na, may security na. Oh, lakad matatag. Oh, laban na laban. May lahat na guys. Ano lang naman ako nag, nag-Facebook. Maraming Gcash. Marami tayong cash.
Wala, wala tayong oras.
Uwi aga. Uwi aga.
Yo.
Deng, si Jera, baka meron.
A- ang dala ko dito, hunter license lang. Hunter license. <laughs> Hunter license lang dala ko, par.
Kay Jera daw, kay Jera. Ano lang, ito, one fifty limang piso lang.
one point one, hindi piso lang ng piso.
Pumut...
Ayun nga, twenty, twenty-eight lang. Sige, bili.
Okay, bet twenty-eight.
Kano ulog?
Okay, okay. one hundred.
Kano ulog?
one hundred lang.
May tatlong tayo, alaan yan.
Okay lang yan.
Ayan na, ayan na. Scatter na yan.
Scatter gar.
Hey! Oh! <laughs> Palaguin! <laughs>
Wait lang.
Buti sa is.
Magkano, magkano yung, magkano yung kin, magkano yung talo nyo?
Wala, sa S lang diba?
Magkano yung talo nyo?
Sa spin. Sa akin,
Tapos?
Ot, otso sa kanya.
ocho.
May fourteen.
Ocho.
Hindi ko lang iniisip, parang
one hundred K. Yung one hundred K natin naging negative fourteen. <laughs>
Negative. Tangina.
Yung Japanese natin, no?
Sinunoy, sinunoy.
hindi naman masakit, hindi ko iniisip.
Ah, kaya. Ah.
So,
Soju.
Hindi pare, pwede kitang paano eh. Gusto mo ba cash?
hindi.
Hindi, wag na. Mapapaulot lang to si Wolfman.
Pag-iisip-isip lang ako.
Babawi na lang tayo next next time.
Hindi, may online. Sasendan.
<laughs> Alala kayo.
May online. Sasendan ko na lang ng link.
Bawi na lang sa sabong ng putang ina.
<laughs>
Oo.
Kaya na uumagahin to si pare. Pag ito naglaro, uumagahin, bigyan mo ten K. Um- baka umagahin yan to. Naglalaro yan to. Nagtata tamang timpla lang.
Oo.
Mananalo isa, matatalo isa, mananalo isa.
Mm.
Alam ko mga nakadalawa sunod din, tatambak ko na talaga yun.
Uy, uy, may stranger sa likod natin, may stranger.
Parang ano yun yung motor, tambak ulit.
May, may stranger.
Stranger.
Doon ako na.
Ayun yung pinaka-highlights ko.
Ayun guys, so uwi na kami. Wala kaming keycard. Kaya to deliver na si Gerard.
Tulog na kayo dalawa.
Tulog na. Salamat, Je Gerard. Yo, Whoopman. Till next time.
Ano man lang ako ah.
Tal, thank you, thank you.
Chat-chat na lang.
Alam, hindi. Gising pa yun. Si Karina, gising pa yun.
Ano ginagawa mo?
Sinasaksak gatas.
Tangin, tinatap lang.
Ah, tap ka lang. Oh, putang ina. Oh, putang ina.
<laughs>
Tap lang pala. Wala ko sina.
Tap, tap, tap.
Wala sinasaksak din eh. Ano yun? Yung card natin.